Bakit naging kulay dugo ang isang ilog doon sa Argentina? Natutupad na ba yung propesiya na sinasabi ng Biblia? Nagkaroon ng matinding panik at pag-aalala ang ilang mga residente dahil sa isang malasalot na pangyayari sa isang lugar doon sa Argentina. Ayon sa ilang mga residente na nakatira malapit sa ilog, nagising na lang daw sila isang umaga na may naamoy silang mabahong amoy. Ngayon, nung nakita raw nila yung ilog na nangangamoy, nakita raw nila na yung ilog na ito ay pulang-pula na ang kulay. Mukha raw dugo ang tubig sa ilog na hindi pa raw nila nakikita o nararanasan doon sa lugar nila. So dahil po sa pangyayari na yan, iniugnay tuloy ng ilang mga tao ang pangyayari na yan sa Argentina sa salot na binabanggit doon sa Biblia. Sa Old Testament kasi, kung babalikan po natin, may pangyayari na yung isang ilog doon sa Egypt ay naging literal na dugo. Isa sa sampung salot na pinadala ng Diyos sa Egypt ay yung pagiging dugo ng Nile River. Ang dahilan po noon ay para palayain ng mga Israelita para sa pagkakaalipin doon sa Egypt. So sa pamamagitan po ng pangyayari na yon, pinakita ng Diyos sa mga tao, lalo na nga sa mga taga-Egypt at kay Pharaoh, na siya ay makapangyarihan. Basahin po natin yung Exodus chapter seven verse seventeen to twenty. Ngunit tiyak na kikilalanin mo si Yahweh sa pamamagitan nitong gagawin niya. Tingnan mo, ihahampas ko sa ilog Nilo ang tungkod na ito at magiging dugo ang tubig. At mamamatay ang mga isda. Dahil dito, babaho ang ilog at hindi maiinom ng mga Ehipsyo ang tubig nito. Idinugtong pa ni Yahweh, pagkatapos, sabihin mo kay Aaron na itaas ang kanyang tungkod at sumpain lahat ng tubig sa Ehipto. Ang lahat ng tubig sa mga ilog, kanal at lawa ay magiging dugo, pati ang nasa mga batya at tapayan. Ginawa ni Moises at ni Aaron ang iniutos sa kanila ni Yahweh. Sa harapan ni Paraon at ang mga tauhan nito ay inihampas ni Aaron sa tubig ang kanyang tungkod at naging dugo nga ang tubig. So dito sa binasa natin, nakita natin dito na di lang basta naging dugo ang tubig doon sa Nile River sa Egypt. Ito rin daw po ay hindi na mainom at naging mabaho ang amoy tulad na nangyari doon sa Argentina. Kaya maraming tao ngayon, inuugnay po nila yung nangyari sa Argentina doon po sa nangyari sa Egypt nung panahon po ng Biblia. Ngayon, bukod sa salot na naranasan ng Egypt na inuugnay ngayon sa Argentina, sinabi rin po na yung pagiging kulay dugo ng ilog doon sa Argentina ay yung pagtupad ng propesiya doon sa Book of Revelation. Ito raw po ay katuparan ng propesiya doon sa Book of Revelation. Ayon po kasi doon sa vision ni John, nakita niya na magiging kulay dugo ang mga anyong tubig sa ating mundo. So mangyayari po yon kasi ipaparanas ng Diyos sa mundo na ito yung kanyang judgment. So pagdating po yon ng tribulation. Yung Book of Revelation, alam naman po natin na ito ay mangyayari pa lamang. Hindi po katulad nung nangyari doon sa Egypt, nangyari na po siya. So yung nakita ni John sa kanyang vision, ito ay mangyayari pa lamang po dahil ito ay propesiya. Basahin natin yung Revelation chapter sixteen verse four to seven. Ibinuhos naman ng ikatlong anghel ang laman ng kanyang mangkok sa mga ilog at mga bukal, at naging dugo rin ang mga ito. At narinig kong sinabi ng anghel na namamahala sa mga tubig, "Ikaw ang matuwid na nabubuhay ngayon at noong una, ang banal, sapagkat hinatulan mo ang mga bagay na ito.
Ang mga nagpadanak ng dugo ng mga hinirang ng Diyos at ng mga propeta ay binigyan mo ng dugo upang kanilang inumin. Iyan ang nararapat sa kanila. At narinig ko ang isang tinig mula sa dambana na nagsasabi, Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, talagang matuwid at tama ang mga hatol mo. Napakalinaw po sa nakita ni John sa kanyang vision na yung ilog at yung ilang mga anyong tubig, ito po ay naging dugo. At malinaw, sinasabi rin po doon na dahil ito sa hatol ng ating Diyos. So mangyayari po yung mga bagay na yan kasi nga po dahil yan sa judgment ng ating Diyos. Ngayon, yung pagiging kulay pula ng ilog doon sa Argentina, ito na ba yung nagsasabi na natutupad na yung propesiya na nakalagay doon sa Book of Revelation? Ngayon, kung ikukumpara natin yung nangyari ngayon sa Argentina, sa nangyari sa Egypt, at sa propesiya doon po sa Book of Revelation, makikita po natin na merong pagkakaiba. Papaano po natin nasabi yon? Kung babalikan natin yung mga binasa natin, mapapansin nyo po na literal na naging dugo yung ilog doon sa Egypt. At literal na magiging dugo yung mga ilog at ibang mga anyong tubig pagdating ng tribulation. So pag sinabing literal po na dugo, ito ay talagang dugo. Hindi lang po siya basta kulay dugo. Ang nangyari po kasi doon sa Argentina, nakita po natin na ito ay nagkulay dugo lamang siya. So hindi po ito literal na dugo tulad ng sinasabi sa Biblia. Ayon po kasi sa ilang mga eksperto, nung kinuha nila yung sample ng tubig doon nga po sa ilog na nagiging kulay pula, nalaman nila na ito ay galing lamang sa isang organic na pangkulay lamang. Meron po kasi isang factory na malapit doon sa ilog na bigla na lang nag-leak o tumapon. So meron pong chemical na natapon at ito po ay kulay pula. Kaya ang nangyari, nung ito ay nag-leak, nagmukhang parang dugo yung ilog doon. Sa totoo lang po, matagal na po may mga nagrereklamo doon sa factory na yon na palagi raw sila naglalabas ng iba't ibang mga chemical. At madalas nga po, iba-iba pa raw yung kulay nito, hindi lang kulay pula. Kaya mga kapatid, malinaw, hindi po literal na naging dugo yung tubig doon sa Argentina. Sa totoo lang po mga kapatid, marami ng mga katulad na ganyan na nangyari sa iba't ibang parte ng ating mundo. At napatunayan po na ito ay hindi talaga literal na dugo, kundi mga chemical lamang. May ilang mga pagkakataon naman po na nagiging pula yung tubig kasi nga po sa iba't ibang mga klaseng bakterya. May iba't ibang mga dahilan lang po talaga kung bakit nagiging kulay pula yung mga tubig sa iba't ibang parte ng mundo. Tandaan po natin, pagdating ng panahon, ang pagiging dugo ng tubig ay isang supernatural na pangyayari. So hindi po siya gawa lamang ng tao o hindi rin po siya gawa ng kalikasan. Ang pagiging dugo ng tubig pagdating ng panahon, yan po ay gawa lamang ng ating Diyos. Wala na pong iba. So tulad po na nangyari noon sa Egypt, ang gumawa po noon hindi tao o hindi nature, kundi yung ating Panginoong Diyos lamang. So bago maging dugo yung mga tubig sa mga ilog at sa iba't ibang mga anyong tubig, kailangan po dito ng kapangyarihan ng Diyos. So hindi po siya basta-basta mangyayari lamang. So kung may mga tao na po na nag-aalala at natatakot sa nangyari ngayon sa Argentina, na yun nga naging kulay pula yung ilog doon, Mas nakakatakot po yung mangyayari pagdating ng tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter eight verse eight to nine. Hinipa ng ikalawang anghel ang kanyang trompeta at bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat. Namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na naroroon at nawasak ang ikatlong bahagi ng mga sasakyang dagat. So hindi po biro yung mangyayari na yan pagdating ng panahon. Hindi po yan magugustuhan ng mga tao. Yung nakakatakot na propesiya na yan na sinasabi sa Biblia, hindi na po natin mapipigilan yan dahil nakalagay na yan sa Biblia. Hindi na po pwedeng mabago yan. Kaya kung ano man yung mga nakakatakot na mangyayari na sinasabi sa prophecy, mangyayari at mangyayari po yan sa ayaw natin at sa gusto. Pero ang good news ko po sa inyo mga kapatid, kung di natin mapipigilan yung mga nakakatakot na propesiya na yan na sinasabi ng Biblia, maiiwasan naman po natin yung poot ng Diyos dito sa mundo na ito pagdating ng tribulation. So papaano po mangyayari yon? Maiiwasan mo yung puot ng Diyos dito sa mundo pagdating ng tribulation kung mananampalataya ka sa ating Panginoong Kristo. Pag binigay mo kasi yung buhay mo sa ating Panginoong Kristo, kukunin ka niya sa rapture para iiwas sa judgment ng Diyos dito. At hindi ka lang niya ililigtas sa malagim na tribulation. Ang maganda rin po sa ating Panginoong Kristo, kapag nanampalataya ka sa Kanya, ililigtas ka niya rin sa kamatayang walang hanggan doon sa impyerno. So kung gusto po nating maligtas sa lahat ng paraan, ang susi lamang po dyan ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Kailangan lang po natin na manampalataya sa Kanya. Sabi nga po sa John chapter three verse thirty-six, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Ang anak na tinutukoy dito ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesus. Kaya mga kapatid, para hindi tayo mapahamak at di natin maranasan yung judgment ng Diyos, manampalataya po tayo sa Kanya. Ganun lamang kasimple. At kapag ginawa mo yon, magkakaroon ka na ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo.